Bunso, ikaw ba ito yung kapatid ni Lilac?
Opo.
Eh, maniningil sana ako sa kanya. Nandiyan ba siya?
Opo, kaya lang po meron din pong naniningil. Umiiyak nga po kanina eh.
Wala sigurong pera yung kapatid mo kaya umiiyak, no?
Wala pong pera yun. Kaya lang po, hindi ko po alam kung bakit po ako pinalabas.
Eh, bakit ka naman kaya pinalabas? Eh, matanong ko lang, ano ba yung naniningil? Lalaki o babae?
Eh, lalaki po.
Lalaki? Eh, umuwi ka muna. Umuwi ka muna sa inyo at katukin mo. Mag-ingay ka ron. Umuwi ka muna. Sige, umuwi ka muna. Ganda-ganda pa naman ang kapatid nito. Tao naman ako. Pagsamantala.